Matagumpay ang pinakahuling resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa Ayungin Shoal. Pero muli silang hinamon ng China Coast Guard at mismong si Special Envoy to China, Teodoro Locsin Jr. Nasaksihan po ang mga panggigipit na ito ng mga barko ng China. Kumuha tayo ng update mula kay Patrick De Jesus live. Patrick?
Aljo, gaya ng mga nakaraang resupply mission, ilang beses hinarang ng mga barko ng China ang mga barko ng Philippine Coast Guard at resupply boats ng Armed Forces of the Philippines. Pero sa pagkakataong ito, hanggang 1 metro ang pinakamalapit na distansya ng China Coast Guard nang mag-dangerous maneuver ito sa isa sa mga barko ng PCG. Halos isang buwan matapos ang matagumpay na RORE mission, muling tumulak nitong Martes ang BRP Cabra at BRP Sindangan patungo ng Ayungin Shoal. Mga barko ng Philippine Coast Guard nasasama sa dalawang bangkang sibilyan ng AFP na maghahatid ng supply sa mga sundalong nakaistasyon sa BRP Sierra Madre. Sumama rin sa misyon si Special Envoy to China, Teddy Boy Locsin Jr. Pero hindi pa man tuluyang nakakalayo, naispatan kaagad ang spy plane ng People's Liberation Army ng China. Alas 7:30 ng gabi, isang unidentified drone naman ang lumipad malapit sa BRP Cabra. Bandang alas 5 ng umaga ng Miyerkules, nakatagpo sa rendezvous point malapit sa Sabina o Escoda Shoal ang dalawang resupply boats, ang Unaizah May 1 at Unaizah May 2. Nakita na ring nakasunod na ang barko ng China Coast Guard na may bow number 4301. Pasado alas 10 ng umaga, mas lumalapit sa Ayungin Shoal ang mga barko ng PCG at resupply boats ng AFP. Mapapansin na rin ang mas marami pang presensya ng mga barko ng China. Mas dumidikit pa ang isang barko ng CCG na may bow number 5201 na dinaanan ng BRP Sindangan at Unaizah May 2. Ilang distansya lang ang lapit sa atin ng isa sa mga barko ng China Coast Guard. At patuloy tayong sinusundan nito at ang resupply boats ng AFP habang tayo ay papalapit ng Ayungin Shoal. Ilang beses namang niradyuhan ng mga barko ng PCG ang mga barko ng China na sumusunod sa resupply mission.
This is Philippine Coast Guard, BRP Cabra MRRV 4409. You are blocking our planned route. Your action will affect Philippine-China relations and will be reported to concerned authorities over.
This is Philippine Coast Guard vessel, BRP Sindangan, MRRV 4407. You are blocking to our planned route. Your actions will affect Philippines-China relations.
And will be reported to concerned authorities. Over.
Sa kabila nito ay pilit sumunod ang mga barko ng China, gaya ng isa pa na may bow number 21551. Mas maliit ito ng barko ng CCG na kayang-kayang magsagawa ng dangerous maneuver. Ilang distansya lang ang lapit nito mula sa isa sa mga resupply boats ng AFP, ang Unaizah May 2. At sa di kalayuan, meron pang isang barko ng CCG ang nakasunod sa atin. Habang tayo ay mas papalapit ng Ayungin Shoal, ay makikita na rin ang presensya ng mga Chinese Maritime Militia Vessels. Hanggang sa tuluyan ng nagmaniobra ang barko ng China sa harapan ng BRP Cabra. Naging katuwang ang Chinese Maritime Militia Vessels sa ginawang pag-ipit sa barko ng PCG. Ito yung palagi ng ginagawa ng China Coast Guard sa tuwing magkakaroon ng resupply mission dito sa Ayungin Shoal. Haharangan ng barko ng China ang mga barko ng PCG, kung saan kabilang na rin ang mga Chinese Maritime Militia Vessel sa ganitong uri ng estratehiya. Ilang beses pang nag-dangerous maneuver ang China Coast Guard at bantay sarado sa galaw ng BRP Cabra upang maihiwalay sa resupply boats. Ganito rin ikinahon ng mga barko ng China ang BRP Sindangan. Pero sa BRP Sindangan, hanggang 1 metro na lamang ang naging distansya nang mag-dangerous maneuver ang China Coast Guard Vessel 21556 at muntik pang magkabanggaan. Sa pambihirang pagkakataon, malapitan ding nakita ang isa sa mga warship ng People's Liberation Army Navy kung saan 0.5 nautical miles o walang isang kilometro lamang ang distansya sa BRP Sindangan. Bago naman mag alas 12 ng tanghali, nakalusot ang parehong resupply boats at naihatid ang mga supply sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nag-deploy din ng mga eroplano ang Pilipinas na naging katuwang sa RORE Mission, ang Nomad plane ng Air Force at Islander plane ng Philippine Navy. Matagumpay na nakumpleto ang resupply mission kung saan nakarating ng BRP Sierra Madre ang resupply boats, habang hanggang 8 nautical miles ang pinakamalapit na distansya ng mga barko ng PCG mula rito. Ang lahat ng ginawang pagharang ng China, nasaksihan mismo ng nag-obserbang si Locsin na lula ng BRP Cabra. Mariin namang kinondena ng PCG ang mga naging aksyon ng China, kabilang na ang malapitang presensya ng PLA Navy, lalo na ang 1 metro na lamang na distansya ng China Coast Guard.
Nakakabahala siya in a way na kung again, kung hindi magaling ang ating mga Coast Guard skippers, no, na nagmamando ng ating mga barko, may posibilidad na tayo ay bumangga sa China Coast Guard vessel at maging isang incident ito at it might jeopardize ang kaligtasan ng ating mga personnel.
At the same time, as I said, no, sa optics na to, kung tayo palagi na lang ika-cut, tapos babanggain natin sila, ang mangyayari sa narrative nila, binangga natin ang China Coast Guard vessel. So ito ang ating iniiwasan, no?
Mas naging aktibo rin ang Chinese Maritime Militia vessels sa pagharang sa mga barko ng Pilipinas.
Unlike before that the Chinese maritime militia vessels are somewhat pretending still as a Chinese fishing vessel just loitering in a particular area. But in this past two resupply operation, you can actually see Chinese maritime militia vessels maneuvering and appearing to be taking command from the China Coast Guard as it assists this China Coast Guard vessels in successfully blocking the Philippine Coast Guard vessels.
Aljo, iginiit ng PCG, ng Philippine Coast Guard, na karapatan ng Pilipinas ang pagsasagawa ng resupply mission para sa ating mga tropang nakaistasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal na sakop ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng bansa. Aljo.
Patrick, nakikita natin na dapat maingat ang Philippine Coast Guard dito sa pagmamaniobra ng mga barko ng China. Dahil yun ang inaantay nila, di ba? Na aksidenteng banggain ng barko ng Philippine Coast Guard ang kanilang mga barko. Eh talaga naman nakikita natin na walang intensyon na manakit o kaya manira ng ari-arian ng China, kundi parang pambubuli talaga ang ginagawa nila. Nanghaharas talaga sa atin. Tama ba?
Yes, Aljo, yun nga yung sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na yung mga kapitan ng dalawang barko ng PCG na sumasama sa resupply mission ay talagang kailangan ay may sapat na kasanayan para nga mamanduhan yung mga barko ng PCG at maiwasan na yung pagbangga naman sa mga barko ng China Coast Guard dahil, Aljo, talagang lubhang napakadelikado nung dangerous maneuver na tinatawag na ginagawa ng CCG sa mga barko ng Philippine Coast Guard at pati na rin sa resupply boats ng AFP. So sa bagay na yan, maingat nga ang PCG. So ito yung mga hamon, Aljo, na kinaharap ng mga barko ng Pilipinas sa tuwing magsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Aljo.
Ilang beses ba sila magsasagawa ng resupply mission ang Philippine Coast Guard?
Aljo, ang nagsasagawa ng resupply mission ay ang Armed Forces of the Philippines at sa tuwing magkakaroon nga ng resupply mission, yung dalawang indigenous boats ng AFP ay laging naka-escort dyan yung dalawang barko ng Philippine Coast Guard. Patungkol sa frequency ng pagkakaroon ng resupply mission, yan nga ay nakadepende na rin sa desisyon ng National Task Force at ng AFP. Aljo.
So, ini-escortan lang ng Coast Guard, no, ang AFP. Maraming salamat, Patrick De Jesus.